Ian Veneracion binaliktad ang isang babae sa stage. Mga netizens hindi natuwa. Hindi ikinatuwa ng maraming mga netizens ang ginawa ng aktor na si Ian Veneracion sa isang babae sa stage ng dinaluhang beauty pageant. Viral at pinag-uusapan ng maraming mga netizens sa ilang mga social media platforms ang video kung saan binaliktad ng batikang aktor na si Ian Veneracion ang isang babaeng nanonood sa beauty pageant kung saan naging guest ang aktor nitong May 5, 2024. Sa kumakalat na video, makikita ang panghaharana ni Ian Veneracion sa mga kandidata ng isang beauty pageant. Kasunod nito makikita ang pagbaba ni Ian Veneracion sa stage para mamili ng random person na nanonood na siyang isasama niya sa stage. Kaagad naman nakapili si Ian Veneracion ng babaeng isinama niya sa stage. Pansamantalang huminto sa pagkanta si Ian Veneracion at sininyasan niya ang babae na itaas ang dalawang kamay na kaagad naman nitong sinunod. Dito na nilapitan ni Ian Veneracion ang babae, bigla na lamang niya itong binuhat ng pabaliktad. Kaagad naman itong umani ng samut-saring reaksyon at komento mula sa mga netizens. May mga natatawa sa ginawa ni Ian Veneracion sa kanyang fans at humihiling na sila naman ang isunod nito. Subalit, mayroon ring hindi nagustuhan ang ginawa ng aktor sa kanyang fan dahil hindi naman umano tama na gawin ito ng random at sa harap pa ng maraming mga tao. May mga nagbiro pa na kaya naman pala malaki ang hinihinging talent fee ni Ian Veneracion dahil may lifting palang kasama sa gagawin ng aktor. Ayon pa sa ilang mga netizens na dapat mag-ingat ang mga babaeng sinasama ni Ian Veneracion sa stage dahil palagi itong nambubuhat. Kung matatandaan, hindi naman umano ito ang unang pagkakataon na mayroong binuhat na fan si Ian Veneracion dahil may mga nagsasabing naranasan na rin nila ang ganito noong nagpa-picture sila sa aktor. Hindi lang naman sa fan ginagawa ni Ian Veneracion ang ganito dahil matatandaan na sa kalagitnaan noon sa panayam kina Jodi Sta. Maria at Richard Yap ay bigla na lamang na inangat ni Ian Veneracion si Jodi Sta. Maria. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!